Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. At sa pamilya ng aking mga kasamahan na tutungo sa Imperyo ng South Cloud. Huwag kayo mangamba, magiging ligtas ang inyong mga asawa. Tinitiyak ko yan sa inyong lahat. At bukas na bukas kayong lahat ay akin papasundo upang tumungo sa Imperyo ng South Cloud at mag-celebrate sa ating tagumpay. Sigaw ni Dado sa lahat ng may pagmamalaki at nasisigurado sa tagumpay. Nang marinig ito ng lahat ng mga mamamayan sa lungsod ni Dado at ng mga tulisan. Ang takot nila sa nakita nilang tunay na katayuan at figure ni Dado kanina at pagdadalawang isip nilang ipasama ang kanilang mga asawa sa gagawin nila Dado ay biglang nawala. Ang lahat ay naging masaya. Sila ay nagsigawang lahat. At pinupuri si Dado. Ang mga sigawan ay sinasabi, "Mabuhay ka Emperor Dado! Mabuhay! Mabuhay si Emperor Dado! Mabuhay! Oras na para tayo ay maging masagana ang pamumuhay. Salamat sa iyo Emperor Dado." Sigawan ng lahat. Naririnig ni Dado ang mga sigawan ng kanyang mga mamamayan at nararamdaman din niya ang saya ng lahat. Kaya si Dado ay labis din masaya sa mga oras na ito. At, si Gotchi sa likod ni Dado. Ito ay medyo hindi natutuwa. Ngunit wala siyang choice kung hindi suportahan si Dado. At si Dado ay muling nagsalita at sinabi, "Tayo nang tumungo sa Imperyo ng South Cloud." Sigaw ni Dado. At si Dado ay naglakad na papalabas ng maliit niyang lungsod. At si Gotchi ay nasa kanyang tabi. At sa kanilang likuran ang mga kalalakihan na mga tulisan na kasamahan nila ni Gotchi.
At si Gotchi ay nagsalita habang sila ay naglalakad. Emperor Dado, ngayon palang nararamdaman ko na ang tagumpay natin. Nakakatiyak ako dahil sa tinataglay mong kahusayan sa pakikipaglaban at lakas na spiritual na tinataglay ay makakamit natin ang tagumpay. Salamat dahil napunta ka sa aming lungsod at naging isa sa amin. Dahil sa iyo Emperor Dado magbabago na ang aming pamumuhay. Sabi ni Gotchi sa nagkukunwaring tono. Ito ay halos kabaliktaran ang mga sinabi ni Gotchi sa kanyang sarili kanina. Kinasusuklaman niya si Dado at pinagsisisihan na napunta si Dado sa kanilang lungsod at naging parte ito ng kanilang grupo. Nang marinig ito ni Dado, siya ay ngumiti at sinabi, "Huwag mo na isipin pa iyon Gotchi. Mahalaga maging focus kayo sa magiging labanan na mangyayari sa panig natin laban sa mga libo-libong kasundaluhan na mayroon ang Imperyo ng South Cloud. At ako ang bahala sa Empress ng South Cloud at sa reyna nito. Ako ang bahala na lumaban sa kanilang dalawa. Kaya Gotchi, bilang isang pinuno general, pamunuan mo ng matalino ang ating mga kasamahan. Maliwanag ba?" Sabi ni Dado sa seryosong tono. Nang marinig ito ni Gotchi siya ay ngumiti at sinabi, "Makakaasa ka Emperor Dado. Napapamunuan ko ang ating mga kasamahan ng maayos. At ang mga libo-libong kasundaluhan ng South Cloud Continent ay amin pagpapaslangin." Sabi ni Gotchi. Nang marinig ito ni Dado, siya ay ngumiti at sinabi, "Kung ganon, mahusay Dado. Kailangan bago magsapit ang dilim ay makarating na tayo sa Imperyo ng South Cloud Continent." Sabi ni Dado. Nang marinig ito ni Gotchi, siya ay sumigaw at sinabi sa mga tulisan, "Kailangan natin bilisan ang ating paglalakad upang makarating tayo agad sa Imperyo ng South Cloud. At makuha na natin ito sa kanilang mga kamay." Sigaw ni Gotchi. Nang marinig ito ng mga tulisan, sila ay tumugon at sinabi, "Masusunod Pinunong General Gotchi." At mabilis itong mga nagsilakad at ganon din si Dado at Gotchi. Patungo sa direksyon na kung nasaan ang Imperyo ng South Cloud Continent. At samantala sa Imperyo ng South Cloud Continent, sa loob ng kaharian si Queen Zilong ngayon ay nagpapahinga dahil ito ay nasa masama paring sitwasyon. Ang kanyang primordial spirit ay hindi pa ganon lubusan na babawi ang lakas. Si Queen Zilong ay hinihimok niya ng tama ang pangloob ng primordial spirit at ito ay dahan-dahan pinagagaling. Habang siya ay naka-cross-leg at nakapikit sa isang silid na tago sa loob ng kaharian. Walang kaalam-alam si Queen Zilong ngayon ang kanyang imperyo at kaharian ay nasa panganib na sitwasyon. Ang mga tulisan na nakahuli sa kanya nung gabi na siya ay nawala ng malay matapos niyang pagpapaslangin ang daan-daan kasundaluhan ng Assassin Sect.
Ang grupo ni Dado ay nahuli si Queen Zilong sa gabing iyon. Ngunit dahil sa isang binatilyong tulisan na nangangalang Boyet ay naging ligtas si Queen Zilong at ito ay nakawala sa kamay ng mga tulisan na grupo ni Dado. At ngayon ang grupo ni Dado ay patungo na sa imperyo ng South Cloud upang kunin kay Queen Zilong ang pamumuno dito. At samantala sa loob ng imperyo ng South Cloud Continent, ang libo-libong kasundaluhan ay mahigpit ang pagbabantay ng mga ito sa loob at labas ng imperyo ng South Cloud Continent. At ang mga general ay labis din na nakabantay. Dahil alam nila ngayon na si Queen Zilong ay abala para maglinang at mapalakas ang kanyang spiritual na lakas na laging ginagawa ni Queen Zilong. At si Pinunong General Very ng South Cloud Continent ay sumigaw at sinabi sa mga kasundaluhan ng South Cloud Continent, kayong lahat, kailangan natin pag-igtiin ng lubos ang pagbabantay sa ating imperyo. Ang mahal na Empress Queen Zilong ay masyadong abala sa kanyang ginagawa ngayon. Ang mahal na Empress ay naglilinang ng kanyang spiritual na lakas. Habang wala pa din ang reyna ay kailangan mabantayan natin ng husto ang labas at loob ng imperyo natin. Sigaw ni Pinunong General Very. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan ng South Cloud, sila ay tumugon at sinabi, masusunod Pinunong General Very, sigawan ng libo-libong kasundaluhan. Ang hindi alam ni Pinunong General Very, si Queen Zilong ay hindi talaga naglilinang ng kanyang spiritual na lakas. Upang ito ay mas lumakas pa. Pinalabas lang ito ni Queen Zilong upang hindi siya mapahiya at mag-alala ang kanyang mga kasundaluhan at mga general lalo na si Pinunong General Very. Ang totoo si Queen Zilong ay nasa tagong silid sa loob ng kanyang kaharian upang magpagaling. Dahil hanggang ngayon hindi pa rin nababawi ni Queen Zilong ang kanyang lakas lalo na ang primordial spirit nito ay nasa malubha pa rin sitwasyon. At ang imperyo ng South Cloud Continent ngayon ay malalagay sa alanganing sitwasyon. Dahil ang mga tulisan na pangkat ni Dado ay patungo na sa kanilang imperyo ngayon. Ang pangkat ni Dado ay hindi rin basta-basta mga tulisan. Ang mga ito ay takam at gutom na mabago ang kanilang mga pamumuhay. At ang pagkatao ni Dado ang nagmamay-ari na dito ay isang sinaunang halimaw na nabuhay ulit sa mundo ng mga tao at ito ay inangkin ang katawan at spirito ni Dado. Ang halimaw na pinuno ng mga tulisan ngayon na nagnanais makuha ang pamumuno ng imperyo ng South Cloud ay magiging delikado para sa buhay ng lahat ng kasundaluhan ng South Cloud Continent lalo na kay Queen Zilong. Samantala, sa imperyo ng North Mona, sa loob ng silid hapagkainan, makikita dito ang figure nila Daryl, Zubaji, Ambrose, Yvette, Irene, Reyna ng South Cloud at si Gonggang ang lahat ay nag-uusap ng mahinahon.
At sa ilang minuto ang lumipas nang pumasok ulit si Darryl at Zubaji sa loob ng silid hapagkainan. Ang apat na piling kasundaluhan na nagbabantay sa main door ng kaharian nila Ganggang at Zubaji, na sila Sean, Lexer, Liam at Troy, ay dumiretso sa loob ng kaharian upang tumungo at sabihin kila Ganggang at Zubaji ang nangyari sa labas ng kanilang kaharian at sa gate ng Imperyo ng North Mona. Pagkatapos ni Gabriel na tumakas at umalis sa loob ng Imperyo ng North Mona. At ang apat ay agad-agad binuksan ang pinto ng silid hapagkainan. Sa pagbukas nila ng nagmamadali sa pinto ng silid hapagkainan, ang lahat ay nagulat, lalo na sila Ganggang at Zubaji nang makita nila ang apat na natatangi nilang mga kasundaluhan na nagbabantay sa main door ng kanilang kaharian, na sila Liam, Lexer, Sean at Troy. At si Ganggang ay nagsalita sa walang pasensyang tono at sinabi, "Kayong apat, ano ang dahilan para maparito kayong apat? Kung hindi ako nagkakamali, kayo ang mga kasundaluhan na nagbabantay sa labas ng aming kaharian. Ano ang ginagawa nyo dito ngayon?" Sabi ni Ganggang sa walang pasensyang tono. At sila Ambrose, Darryl, Yvette, Irene, Reyna ng South Cloud ay napatingin din ng husto sa apat na kasundaluhan na nagbabantay sa main door ng kaharian nila Ganggang at Zubaji. Sila lahat ay curious sa pagdating ng apat na tila ang mga ito ay nagmamadali. At maya-maya, si Zubaji ay nagsalita din at sinabi, "Tama ka aking mahal na asawa. Silang apat ang nagbabantay sa labas ng ating kaharian." Sabi ni Zubaji kay Ganggang.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!